Hello guys, ayan, nagbibiyahe kami papunta dun sa hahanapin namin yung waterfalls na sinasabi nila sa gitna ng disyerto. Pero habang kami naglalakbay, napatingala kami at nakita namin kung ano, tinan mo ang nasa langit, oh. May mga design. Cloud yan, day. Mga clouds ba? Tingnan nyo, oh. May mga design. Ang galing. <laughs> May mga nagfo-form sila ng kung ano-ano. Ayan, oh. Siguro dahil sa malamig, kaya marami silang form na nagagawa. Dito lang yan. <laughs> Di ba, tingnan nyo? Nasa disyerto tayo. Ayan, oh. Pero yung langit, ang dami niyang design. Ayan, oh. Ayan, tingnan nyo guys. Nasa bundok kami. Oh, nasa gitna kami ng bundok. Mamumundok muna. Hahanapin natin yung waterfalls na tinatawag nila. Ayan, ang mga disyerto. Pero kahit ganyan ang rocks, malamig, ano, malamig pa rin guys. Malamig. At hahanapin namin kung saan yung matatagpuan yung waterfalls na tinatawag nila. Titingnan namin kung makukuha namin kasi di pa kami nakarating dun eh. First time lang itong pupunta namin. At medyo ano nga ang daan eh. Medyo ano ba, rough road. Ayan o, tingnan nyo guys. Ang bundok. <laughs> Mamumundok ang mga inday. Baka sakaling makahanap ng maraming bundok. <laughs> Tingnan niyo guys. Tingnan mo, may gumagawa pa sa tabing kalsada. Nakakatawa, di ba? Kasi, yan, walang ibang tao, walang masyadong tao dito guys. Ito'y ano talaga, disyerto. Ayan, no. Napadaan kami sa mga taniman. Ayan. Tingnan niyo. Yung mga may bubong niya, mga tanim-tanim niya, mga gulay ba. Binububungan nila kasi pag mainit, nasisira. Pag malamig din, tumuulan ng yelo, nasisira din. Kaya may mga bubong. Ayan. Nakakatuwa. Sige, parang malapit na kami sa may tubig kasi may nakikita na ako mga tubig-tubig eh. Sa gilid ba? Makikita na. Kahit nasa gitna kami ng disyerto, may makikita ka ng konting tubig sa gilid ng kalsada. Ayan na. Malapit na siguro. Tingnan natin. Baka sakaling makita.
Malay mo, ayan na. Ayan, ayan, may tubig na. Sa gilid yan ng kalsada, guys. Mga tubig na yan. Nasa gitna kasi kami ng bundok. Merong parte na may tubig, merong parte na wala. Kaya hanapin namin sa dulo nito, siguro nandun yung waterfalls na tinatawag nila, na sinasabi nila. Sana lang makita <laughs> namin. Kasi nga masyadong rough road ang daan. Saka may ano ba, wala masyadong katao-tao. Kami lang yata ang tao. <laughs> Bihira. Bihira ang dumadaan dito sa lugar na to kasi rough road na rough road yung daan. Pero ano, ano siya eh, may konti-unti ng tubig na nakikita. Ayan o, may mga ano na yan sa gilid niya. May mga tubig-tubig na. Ayan na, tingnan mo. Ayan yun, diyan kami nag-stop kasi nga nakakita na kami ng batis. Ayan, no. Ang linaw ng tubig, di ba? Napakalinaw. Sarap siguro maligo. Siguro yan sa dulo or ano, yun, doon yung waterfalls. Kaya lang hindi na namin siguro mapupuntahan kasi nga medyo malalim ang tubig sa dulo eh. Hindi kaya ng sasakyan. Kaya ayan, dito na lang muna kami. <laughs> Next time na lang ulit siguro makapunta ron sa dulo. Ayan, napaka ano, linaw ng tubig at may mga maliliit siyang isda. May mga fish na maliliit. Nakakatuwa. Kahit sa gitna ng disyerto, merong water. Ayan, parang ano, batis ba? At ang linaw pa ng tubig, in fairness. Ang linaw ng tubig. Ang lamig ng tubig kamo. Ang lamig. Ayan o. Ayan, tingnan niyo. Napakalinaw. Nakakatuwa. Yan yung sasakyan namin. <laughs> Nalubog sa tubig. Kasi malalim yung tubig eh. Ayan siya. Ayan, sa gilid yan ng batis. Sa gilid siya. Ayan o. Nakakatuwa. Parang nakakatakot. <laughs> Pero ano, okay naman, wala namang ahas. Ayan. Ayan guys, tingnan mo ang batis niya. Hindi na kami tutuloy guys sa waterfalls. Next time na lang. Thanks for watching guys. Bye-bye. At sana eh next time.